Belle Mariano, iba pala magregalo. Napakabongga naman ng monthsary gift niya kay Donny Pangilinan. Dahil nung nanood sila ay saktong January thirty-one. Diba? Every thirty, usap-usapan ay monthsary ng dalawa. Dahil lagi silang magkasama or namamataan na nagde-date every end of the month. Grabe, napakaswerte talaga nila sa isa't isa. Hindi lang sila nagmamahalan pero higit pa sa one hundred percent na magsuportahan. At dahil malapit na ang Valentine's Day, malapit na rin ang February ten na birthday ni Donny. Ano kaya ang inahandang pasabog muli ni Belle para sa birthday ng kanyang boyfriend?
N
Dahil alam naman natin na si Belle Mariano ay masurpresang tao.
O
Grabe, swerting-swerte talaga ni Donny kay Belle.
L.
Sabi nga ng mga netizen, wala ka nang mahihiling sa kanya.